Belle Mariano, may mensahe kay Donny. Grabe ang message, nakakakilig. Thankful naman kay partner, may surprise block screening. Sino ba naman kasi ang hindi kikiligin at hindi mapapangiti kung ganito ang regalo ang ibibigay sa'yo? Napakamahal kaya magpa-block screening. Worth it din naman kasi ang meet, greet, and bye. Maraming kapupulutan ng aral patungkol ito sa pamilya. Noong November 12 nga, sandamakmak na agad ang nanonood. 10 million agad ang kinita sa first day. May mga comments pa, bilib na bilib sa buong cast. Especially kay Belle, na inilabas ang husay sa pag-arte. Kaya makipagsabayan sa mga batikang artista. Especially din kay Ina, kay Inay, Miss Maricel Soriano, together with JK, Joshua at Piolo. Ayon pa sa isang komento, ang sweet naman ni Nato. Isang block screening nga, kikiligin ka na. What more pa kaya kung tatlo, diba? Kung saan nangyari yan o kung sa akin nangyari yan, baka ilang buwan ako ngiting tagumpay. Panigurado din ang buong family o angkan ni Donato, present na present, at syempre may fans din na mapapabilang dyan. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Siguro, anniversary gift din ito ni Donato kay Belle. Espesyal na espesyal, present din ito sa naganap na premiere night. Hindi nagpahuli. Naglabas talaga siya ng suporta para sa aktres.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.